Sir, sa greenhouse.
An...
May, may greenhouse to eh. Vlogger din yan, si Bigotegreen na yan, oh.
Oo nga pala.
Ayun pala eh, mga vlog.
Kuya, ilang taon ka na?
sixty-three.
Ha?
sixty-three.
Lakas, oh.
sixty-three.
Ako eh.
Konti lang. Kuya, ikaw?
Konti lang.
forty-eight po.
forty-eight, malakas pa rin. Pero mukhang forty, oh. No?
Up yan. forty.
Yayamanin ang dating, hindi natin
Oo.
Anong
kaya to.
Oo, yayamanin.
mukhang forty? Mga
Ma makinis ang balat, pare.
Ha?
parang twenty lang eh.
Kinis.
Parang ano, parang
<laughs>
Para hindi naiinitan eh.
thirty-eight. Parang thirty-eight lang.
Maganda dumikit dito, baka mahawa tayo, sakasakali. Ha? Nag-meeting kami dito, nagkita kami dito sa ibabaw. Anong tulay ito? Pangalan?
Tagaytay Bridge.
Tagaytay, New Tagaytay Bridge. Shortcut ito. Pag dumiretso ka kasi doon, malayo ang ikot.
Doon na lang tayo, sama-sama tayo kay Lusong Mami Tess.
Pagka dito ka kumaliwa, bagsak mo, ah, uh, ano na, hindi ko na alam kung bagsak mo doon.
Bago pagdating kay Mami Tess, ahon tayo uli ng lagpad. Bago. Ha?
<laughs> Galing-galingan.
Ito kasi nag
Bingo! Bigotegreen, subscribe, like, and share.